Psst. Ann, overtime ka na naman?
Oo. Nagtanong si boss kung sino gustong mag-OT. Deadline kasi ng filing ng taxes, di ba? Nag-volunteer ako.
Ha? Eh, isang linggo ka nang nag-OT ah. May plano ka bang bilhin itong opisina?
<laughs> Baliw. Sayang din yung OT pay. Alam mo naman may pinapaaral ako sa probinsya.
Bilib talaga ako sa'yo, friend. O siya, mauna na ako ha. Kita na lang tayo bukas. Good morning, Ann. Buti umabot ka pa. Muntik ka nang malate, 5 minutes na lang.
Oo nga eh, kanina pa dapat ako dito. Ito kasing sapatos ko. Ngayon pa bumigay.
Ano ba ang nangyari? Patingin nga. Ay, buti hindi ka naglakad ng nakapaa. Eh halos wala nang swelas ito ah. Pudpud na oh. Ann, kailangan mo nang palitan tong sapatos mo.
Oo nga eh. Di bale. Pag-iipunan ko.
Oy girl, para sa'yo.
<laughs> Agang sorpresa nito ah. Ano ba to?
Kailangan mo yan, buksan mo.
Wow! Sapatos! Uy, thank you ha! Love mo talaga ako no.
Oo naman, and welcome. Itapon mo na yung sapatos mong bulok.
<laughs> Kailangan pa bang i-memorize yan?
Basic! <laughs>
<laughs> Hello, Nay. Nakuha niyo na po ba yung pinadala ko?
Oo anak, salamat ha.
Wala pong anuman. Nagkasya naman ho ba?
Oo anak, nabayaran na ng kapatid mo yung huling installment sa tuition. Nabayaran na din yung graduation fees niya.
Wow. Malapit na palang gumraduate si Milet, Nanay. Grabe, parang kailan lang.
Salamat sa pagpapaaral sa kapatid mo, anak ha. Napatapos mo na. Madami-dami na din ang sakripisyo mo sa kapatid mong ito.
Sulit naman, Nay. Ang tataas ng grado ni Milet eh.
Anak, hindi mo kailangang magpadala ng regular ha. Okay na kami. Yang sarili mo naman ang asikasuhin mo.
Ho? Paano na ho yung pang-araw-araw niyong gastusin?
Malakas naman ang kita ng panaderya namin ng tatay mo. Kung pang-araw-araw lang na gastusin, eh, kayang-kaya. Tapos naman na si Milet. Okay na kami, anak.
Nay, basta pag may kailangan kayo, magsabi lang ha.
Oo, anak. Salamat.
Ang sarap pala ng mag-isa lang sa kwarto, no?
Ha? Hindi ko magets.
Kasi nga, di ba, simula nung pumunta ako dito sa Maynila, bed spacer lang ako. Kung wala ako sa ilalim, dun ako sa double deck nakapwesto. Parehong mahirap kasi kapag malikot matulog yung nasa ilalim mo, nasa ibabaw ko, nagigising ako.
Bakit ba kasi bed space ang pinili mo?
Eh, yun lang naman kasi yung pinakamura dito. Eh, ngayon tapos na yung pinapaaral ko, goodbye bed spacing na.
Wow, talaga ba?
Talagang talaga. Lumipat na ako ng inuupahan. Nilalakad lang mula dito sa opisina.
Mabuti naman. Tipid sa pamasahe yun ah.
Oo, tsaka kaya ko nang magrenta ng kwarto. Ay, grabe. Ang sarap pala ng walang kasama. Wala akong pinakikisamahan. Kapag nasa loob na ako ng kwarto, pwede kong gawin lahat ng gusto ko.
<laughs> Congratulations, my friend. Deserve mo yan. Weekend na bukas, konting kembot na lang.
Oo nga, ang bilis ng araw.
Lalabas kami nila Jem bukas eh. Nood lang ng sine tapos kain sa labas.
Sama ko.
Tama ba yung narinig ko?
<laughs> Hindi ka sanay, no?
Oo, naninibago ako eh. Dati kasi lagi kang walang budget. Natutuwa naman ako na afford mo nang mag-enjoy paminsan-minsan. Higit sa lahat, makakasama ka na namin sa galaan.
Anak! Buti naman at nakauwi ka.
Pwede ba namang hindi, inay? Happy birthday ho!
Salamat, anak.
Parang ang dami niyong bisita na ya. Ang daming plato sa lamesa.
Merienda lang ang iginayak ko para tipid. Inimbita ko kasi yung mga taga rito na may anak na lalaking kaedaran mo.
Ho? Bakit niyo naman naisip yun, Nay?
Aba, eh malapit ka nang mawala sa kalendaryo, Ann. Kakapaaral mo sa kapatid mo, nakalimutan mo na din yung sarili mo. Abay, malay mo, may magkagusto sa'yo at magustuhan mo din.
Nay naman!
Gusto ko sana, taga dito din ang mapangasawa mo. Para pag nagsawa na sa'yo o ayaw ka na, madali kang isoli sa amin.
Nay, seryoso ba talaga yung mga naiisip niyo?
Alam mo, gustong gusto ko pag umuuwi ka. Lagi akong may pasalubong eh.
Sarap ng pastillas, no? Gawa yan sa gatas ng kalabaw.
Tsaka itong longganisa na baon mo, ang sarap.
Alam ko batutay ang tawag dyan eh. Manamis-namis at may taba ng baboy.
Eh, kamusta naman ang uwi mo?
Yun lang, nakakairita.
Bakit naman?
Ganito kasi, nilalako ako ng nanay ko. Nirereto ko sa lahat ng lalaking pwede dun sa lugar namin. Dapat daw mag-boyfriend na ako at malapit na akong mawala sa kalendaryo.
Mag-date ka na nga kasi.
Ay naku, nakakaloka ang nanay. Dapat daw, taga sa amin ang mapapangasawa ko. Para malapit lang ang pagsusulian pag ayaw na sa akin.
<laughs> Pero teka, desidido ka na bang mag-date?
Pwede ko naman sigurong subukan para matahimik ng nanay ko.
<laughs> Sige, ganito. Akin na yung phone mo. Mag-install tayo ng dating app nang magka-love life ka na.
<laughs> Agad-agad?
Oo, agad-agad! Oh, kamusta naman yung nakamatch mo? Ano nga pangalan nung gwapo na yon?
Si Ken.
Oh, kamusta naman kayo?
Okay naman. Nag-video call last night. In fairness, ang gwapo.
Ay, iba. Ibig bang sabihin, may potential to?
<laughs> Oo naman. Actually, malaki ang potensyal. Ay naku, magkikita na nga kami sa weekend.
Wow! <laughs> Ang bilis ng mga kaganapan, ha?
Tama naman din kasi si nanay. Malapit na akong mawala sa kalendaryo.
Mas maganda ka pala sa personal.
<laughs> Tama na nga, Ken. Baka maniwala na ako niyan.
Maniwala ka nga kasi totoo. Saka alam mo, nakakabilib yung pinagdaanan mo at nakakatuwa na ang buti mo sa pamilya mo.
Ikaw din naman. Kaya tayo siguro yung pinagtagpo.
Tingin ko nga, tayo din ang tinadhana eh.
<laughs> Talaga ba? Palagay mo?
Oo. Alam mo, Ann, hindi ako naniniwala sa mahabang ligawan. Hindi naman tayo mga bata eh. Gusto kita. Ramdam ko naman na gusto mo din ako. Bakit pa natin patatagalin, di ba?
So, <laughs> anong sinasabi mo?
Ann, tayo na. Ayos lang ba?
<laughs> Sige. Oo naman. Tayong dalawa na simula ngayon.
Hoy, prank ba yan? Huwag kang mag-joke, Ann.
<laughs> Hindi ako nagjo-joke. Totoo nga. Magpapakasal na kami bago matapos tong taon.
Ann, hindi ba parang napakabilis naman? Ilang buwan pa lang kayong mag-boyfriend.
Yoli, wala naman sa haba ng engagement yun eh. Nagkataon lang na sigurado kami sa isa't isa, kaya naisipan naming magpakasal na.
Sa bagay. Biruin mo nga naman ano. Parang kailan lang. Nag-i-install lang ako ng dating app dyan sa phone mo. Ngayon, magpapakasal ka na.
<laughs> Kasalanan talaga ng dating app yan eh. <laughs>
Mahal, sa'yo na to.
Oh, eh, bakit binibigay mo sa akin itong ATM mo?
Ikaw na magtago niyan. Ikaw ang babae. Bigyan mo na lang ako ng konting allowance every week. Dinikit ko na nga din yung pin dyan sa likod eh.
Aalisin ko na ha? Di ko naman makakalimutan to eh.
Malamang, wedding anniversary natin yan eh.
<laughs> Ang sweet mo talaga, Ken.
Mahal, naisip ko lang, baka pwedeng mag-resign ka na sa trabaho mo. Sigurado ko, one of these days, bibiyayaan tayo ng anak. Para naman matutukan mo yung magiging anak natin.
Pwede naman. Nasa akin naman na yung sweldo mo eh. <laughs>
<laughs>
Oh, nandito ka na. Gutom ka na ba? Gusto mo ipaghain na kita?
Ang bango ah. Kare-kare?
Oo. Malapot na malapot at malulutong yung gulay. Gaya ng gusto mo.
O eh, ano yung nakasalang pa?
Paksiw na pata. Baon mo bukas.
Kaya ang bilis kong tumaba eh. Alagang-alaga mo ko.
Oh, yung cellphone mo. Makakalimutan mo pa.
Oh, muntik na. Salamat.
Kasi naman, hanggang sa banyo, dala mo.
Ann, baka gabi na ako mamaya ah. Hindi na ako dito kakain ng hapunan.
Ha? Isang linggo ka nang ginagabi ng uwi ah. Ganun ba katambak ang ginagawa niya sa opisina?
Oo eh. Pinapapasok pa nga ako bukas.
Hmm? Kahit Sabado?
Oo, Ann.
Ganyan talaga siguro. Sa bagay, may linggo pa naman. Makakapagpahinga ka pa din kahit papaano. O siya, mag-iingat ka ha.
Ann, siya nga pala, pwede bang ako na lang ulit humawak ng ATM ko? Mag-i-entrega na lang ako sa'yo kada sweldo.
Oo naman. Sandali at kukunin ko. Oh, nag-text si Ken? Gagabihin na naman siguro ito mamaya. Hi, love. Sabay tayong mag-lunch ha. Pupuntahan kita sa table mo. Love? Teka, hindi naman love ang tawagan namin ha. Mahal. Tsaka, sabay kaming magla-lunch? Paano mangyayari yun eh? Eh, nasa opisina siya. At nasa bahay ako. Pupuntahan niya ako sa table. Anong table? Para sa ibang babae itong text ni Ken. Hindi to para sa akin. Diyos ko, may babae ang asawa ko. Ayin ang sarili ko. Nagmahal lang naman ako ng totoo. Wagas at tapat. Bakit panloloko yung sinukli sa akin?
Kailangan pa bang i-memorize yan?
Love Radio.
Basic! <laughs>